Guys, pumunta kami kumain ng pizza. Yung alaga ko, nilibre niya ako. O, di ba? Siya pang driver namin. Oy! Oy, ayan na. Pauwi na kami, guys. Galing kaming kumain ng pizza. Kasi gustong gusto ko yun eh. Tingnan mo, ang bilis niya. Very fast the drive. Saan ka pa? <laughs> Oh, di ba, guys? Pag napagod na, ayun. Saka ako papalit. Oh, di ba, guys? Ayan. U-turn, U-turn. Yes! Oh, di ba? Saan ka pa? Galing kami, guys. Oy, April! <laughs> Nasaan ka na? Tignan mo si Lynn. Oh, ang bilis-bilis. Oh, di ba? Ang bilis niya mag-drive. Oh, di ba, guys? Kaya malapit na kami. Kasi ano, nilibre niya ako. Kasi gustong gusto ko yung pizza. O, di ba, guys? Ayan. Pauwi na kami, guys. See you next my vlog.